Ganito pong gagawin nyo, no, pag magbubura po kayo ng old post. For example, dito. Ito po kayo sa inyong timeline. Click nyo po yung tatlong tuldok. Then, punta po kayo sa manage post. Click nyo po yung filter. For example, magbubura po kayo ng post nyo twenty twenty-one. So, punta kayo sa year, click nyo yung year twenty twenty-one. Halimbawa, uh, January, o sabihin natin March thirty-one. No? Okay. Then, posted by you.
Short circuit the motherboard. A real bummer.
Okay, done mo. Then, ayan.
You do the job, okay?
So, wala akong post nung, uh, time na yan kasi ginawa ko tong F B ko is ano yata, prior pa doon.
You go tell the others I believe your lies.
So, balik tayo sa filter. Gawin natin, uh, July. Ayan, gawin natin July. Ayan. So, yan, makikita nyo yung mga post ko that time, no, pababa. And then, after nyo ma-post, halimbawa, July, madelete July, no, punta naman kayo sa August twenty twenty-one, done. Then, uh, ayan. Then, pagka after nung August, next September, okay, done. Okay. Oh, ayun. Ganun lang, ma'am, no? O, kung gusto nyo is gawin year, yearly, monthly, nasa inyo.